Ayan. So, unahin natin yung negative. Close natin. Teka lang ha. Screenshot mo tayo. Close natin. Ito pa, close rin natin to. Ito pa, close natin to. Ito pa. So, yung balance natin ngayon, umabot ng 3,145 US dollar. So, dito tayo, scroll down natin. Umabot ng 3,145 US dollar. So, yung 127 US dollar ko or 7,400 pesos, naging 180K. Ito naman, real account ito, hindi ito demo account. Kitang-kita nyo naman. Yan, history, real account. Meron tayong deposit, meron withdrawal, yan yung balance natin yan, 3,145. So, kaya tinawag natin tong scatter account, yun nga, dahil maliit yung capital, tapos pag naka-jackpot, mapapalago natin ng ganito, papaldo tayo. Pero syempre, dahil high risk yung trade natin na ginagawa dito, hindi laging profit dito. Kasi, yun nga, nag-all in, all in tayo ng trade, nagsusugal tayo dito. Kung gusto niyo matuto kung paano ko to ginawa, meron tayong group chat, Telegram group chat.